Pasensya.
Go, Maria.
Kailan ba ako dapat sumuko sa isang tao?
Kailan daw siya sumuko dapat sa isang tao?
Sa pulis, sa pulis.
Kung ikaw tatanungin, kailan ba dapat sumuko sa isang taong mahal mo?
Siguro, yung right time na sumuko ka na kapag wala na kayong respeto sa isa't isa. Kasi for me, number one sa relationship, sa kahit na anong bagay, is respect. Doon maproprolong yung relationship mo sa kahit na anong bagay kung may respect ka. Yun. Kung wala ka ng respect, wala na. For me.
Respeto. Pag wala ng respeto.
Kung siya, kung wala na siyang respeto.
Yes.
Doon ka nasusuko.
So, kung may respeto pa siya, pero yung isa wala nang respeto sa kanya, kakapit pa din siya?
Kakapit pa din. Kasi yung may respeto, yun yung continuous na gumagawa ng tama eh.
Kahit ginagawan siya ng mali?
Yes. Pero kapag kahit ginagawan siya ng mali, kung patuloy yung ginagawa sa kanya na mali, yung respeto na yun, unti-unting mawawala. Yes.
Okay, Clark.
Oo. Okay. Ronaldo.
For me, giving up is not losing. It's not losing something.
Ano na naman yung giving up, Ronaldo?
Hayaan mo!
Analyst ka kasi.
Nagkamali lang, ulitin niya.
Ina-analyze niya nga yung sinasabi niya.
Oo.
Ano bang point?
Hayaan mo si Ronaldo.
Anong point?
Nakapabewang pa.
Ano gustong sabihin? Sige, anak, sabihin mo. Ano gustong sabihin, anak?
It's not about losing someone. It's all about fighting for your own betterment.
Saan mo nakuha yan? Anong point?
Wait.
Sabihin mo yung point.
Kasi
Nice one, Ronaldo.
So, kailan dapat sumuko ang isang tao?
kailan...
Kapag...
Easy ka din! Easy lang din, Ann! Hayaan niyo ang paliwanag si Ronaldo.
Eh, Ronaldo, joke lang, joke lang.
Nagbigay lang ako ng meaning about
Maganda, maganda.
giving up sa ano.
So, kailan
So kung kailan,
So, kailan susuko?
daw dapat sumuko ang isa?
kapag paulit-ulit na nagkakasakitan, wala na nangyayari sa buhay, sa relasyon ninyo, nagiging toxic na at cancer na, dapat na talagang
Cancer?
Cancer na yung relasyon.
oo.
Oh, cancer nga.
Kasi ayun yung sakit kasi yan,
Kumbaga malala na, malala na.
Oo, tama.
eh, oh, di ba?
Malalang sakit.
Malala na.
Kapag may cancer sa katawan, tinatanggal yan para maging healthy at maging okay ka. So if you are a cancer or toxic na sa yung relasyon, dapat na pong tigilin yan.
Oh.
Mm-mm. O, di ba? Mas maganda yan kaysa doon sa giving up is not a...
Oo. Nataranta lang sa'yo si Ronaldo.
For the betterment.
Oh, pero number one.
Pero tama yung sinabi niya.
Oo.
Brett, number one ang Showtime Summer Rest Back ngayon. Number one trending. Marami pong salamat sa inyo.
Uy, thank you!
Kala ko naman kung saan number one.
Trending tayo.
<laughs> Trending pala sa ex, okay.
So, yes.
Lester, kailan daw ba dapat sumuko sa isang taong mahal mo?
Sa akin, siguro, pagka niloko ka na, isang beses lang, isa, dalawa, tatlo, enough na para sa akin.
<laughs> So ano talaga, isang beses lang?
Isa lang o dalawa,
O
Hindi, I
tatlo.
isa, dalawa, tatlo?
mean pag niloko ka niya, pag niloko ka.
Ilang beses talaga yun?
<laughs> Woo!
Tatlo.
You don't give it up.
Isa, okay na, isa.
Isa.
One strike lang.
It's not a...
What?
Kasi,
Ano yung tatlo kanina?
hindi, pagpaulit-ulit na rin na ginagawa niya yung panloloko.
<laughs> So kung paulit, pero kung isang beses lang, okay lang.
Hindi, pag sa akin, pag isa, one strike, out na.
One strike.
Eh, paano yung pangalawa, pangatlo?
Hindi naabot daw doon.
Hindi, kasi syempre kung mahal mo yung tao, kaya mo siyang patawadin once eh.
So, magpapatawag ka?
Sa akin, hindi.
Oh, sige, papatawag ka ng kapitan.
Iba kasi feeling pag sa lalaki, pag yung lalaki yung niloko eh.
Pero niloko ka na ba?
Ano ibang feeling
Naloko
Na-experience mo na ba yun?
pag lalaki yung niloko?
na rin. Naloko na rin, naloko.
Bakit pag lalaki yung niloko, mas mabigat kaysa babae yung niloko?
Sa tingin ko sa culture kasi natin is pag yung lalaki yung naloko, iba. Unlike pag babae yung naloko, parang ganon.
No, it's 2024, hello. Hindi kayo mas importante sa mga babae. Kung gaano kasama yung panloloko sa inyo, gano'n din kasama ang panloloko sa babae.
Yes, kaya nga ang sabi ko nga is once is enough na. Kung lolokohin ka, wala na.
Ah, so isang beses lang, tapos!
Yes
So
Oo, wala na.
po.
wala na yung twice, thrice
Hiwalay na.
Wala na kasi kung
kanina, wala na.
X, X, X na yun. Oh.
Oo.
Oo. Eh, totoo naman, di ba, yung iba hindi mo naman masisisi kung bakit bumitaw na. Eh, niloko eh. Hindi na itong mauulit.
Oo.
Karapatan niyang protektahan ang kanyang sarili.
Pero depende pa rin yun sa tao, no?
Ha?
Feeling ko depende rin yun sa tao. May mga taong kaya din nilang
Yeah.
Magpatawad.
Magpatawad muli.
magpatawad ng twice or
Oo.
Yeah, hindi, kay Lester yon.
thrice.
Siya yun ang ano niya.
Oo. Paano kung magmakaawa sa'yo?
Ayaw niya.
Lumuhod sa'yo?
in the first place, hindi ka naman gagawa ng mali kung mahal mo yung tao. So, once is enough na for me para mag-give up.
Para sa kanya, ayaw niya talaga.
Yun. Oo.
Oo.
Oh.
Tama naman mga sinabi niya sa kanilang mga pananaw.
Mm.
Kasi
Yeah.
Kanya yan eh.
Kanila
kanya-kanya yan eh.
Oo.
yun eh.
Mm-mm. Ikaw ba, kailan ka ba bibitaw sa isang tao?
Ako kasi, hanggat kaya ko. Pag naabot ko na yung saturation point, tsaka lang ako bumibitaw.
Kahit siya bumibitaw na, hindi ka pa rin bibitaw.
Yeah. Di ko lang alam, like, for me, especially now na may family, gagawin ko ang lahat hanggat kaya ko.
Oo. At saka madali lang sabihin yan eh. Na oy, pag ganyan, dapat bumitaw ka na.
Yeah. Pero,
Madali siyang sabihin, hindi siya mahirap, hindi siya madaling gawin.
Yes.
Dahil yung pagmamahal, yung talaga ang nagpapapigil sa'yo. Kapit ka, kapit ka,
correct.
Kapit lang hanggat kaya.
kapit ka, diba? So, sa mga sinabi nila Maria, sino ang bibigyan mo ng green flag at bakit?
Yung number 3. Kasi ano eh, same lang din naman kami ng mindset. Like, isang beses ka lang lokohin, tama na yun. Kasi ibig sabihin, hindi niya na naman nakikita yung worth mo.
At saka naranasan mo kasi yun eh. So this time you want to make sure na yung pipiliin mo, same kayo ng pinaniniwalaan.
Same.
So Lester, congrats! Meron kang green flag na nakuha kay Maria!